yun o oh. Nang na naman o oh. pa ng anak o oh. umiyak pa nga yung anak tapos nagitlog naman ng palibago o oh, naman o oh. pa o o o Aray, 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 aray. Ha? Ito nga pa nga. Hmm. Huh? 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 ka agad ulit, oh. Kasi pag di ah. Huh? Aray, aray. Oh. Hindi pa ng anak niyo, oh. Dito pa niyan eh. Dito ka agad. Okay. Eh. Titlit pa ng anak nila oh. Sige ka Um, tá é.